Okay. Nandito na naman si Vincent Astrolabio. Parang isang araw lang magkasama tayo dito sa Polomolok eh.
Oh, yes.
Kumusta?
Ayos lang, Sir Pao. Ayos lang po.
Alam ko nandito ka para manood ng boxing. Sino ba yung pinaka-inaabangan mo?
Siyempre yung laban ni Champ Jerusalem. Kasi first time to ngayon eh sa ano eh yung World Championship na lalaban dito sa Blue by Blue, kaya abangan natin.
Siyempre, inaabangan din ng lahat. Umalis si Coach. Ayaw magpatanong.
Oo.
Kailan ba malaban ka na ba?
Sa ngayon, sir, wala pa, nag-ano pa ako, nagbabalik training muna. Hinay-hinay, light light muna lang yung training ko kasi ano pa eh, nagpapaano pa. Baka next year.
Next year. Ah, next year pa? Matagal pa.
Baka mga baka.
Baka. Sige, mensahe mo na lang sa mga fans mo, nag-aabang sa'yo.
Okay. Masayo sa mga sumusuporta sa akin at saka yung mga basher. Salamat sa lahat-lahat. Kasi sa inyo ako kumuha ng lakas.
Tama yan, di ba? Special mention talaga yung mga bashers. Pero peace na, wag naman natin awayan, ha?
Okay.
Kasundo na tayo lahat. Salamat sa lahat, bro. <laughs>